Ito-trade ko muna tong dragonfly natin. Oh my goodness! Totoo ba tong nakikita ko? Libre ba to? Uy, libre nga! Ayun na! Queen Bee, mga kaibigan. Ang laki din na Queen Bee niya. Eto na. Oh, nawala. Ayun na siya! Lumabas siya sa ilalim ng lupa, mga buddy. Wow! Ang ganda naman ng bee ko. At ayun nga mga kaibigan, nandito na naman tayo sa Grow a Garden. At syempre, dito yan sa Roblox. As ngayong araw na to ay meron tayong malupit na agenda. At syempre, bago tayo magsimula mga kaibigan, mag-subscribe ka na. So kung makikita nyo dito guys, meron tayong mga egg na naka-prepare na dito. At kung makikita po natin dito mga kaibigan, uh, kausapin natin to si Queen Bee. Dahil at this moment mga kaibigan, wala pa rin tayong Queen Bee.
Oh no!
So ang percentage ng Queen Bee natin dito mga kaibigan is one percent. So sobrang hirap nun. At dito mga kaibigan, tinanggal ko nga pala lahat ng structure ko dahil meron akong plano dito, gagawa tayo ng isang magandang bahay dito sa Bay Tree House. At uh, syempre, dahil wala pa rin tayong Queen Bee, ititrade ko muna tong Dragonfly natin. Check natin guys kung magkano value niya dito. Ay, uy! Oh my goodness! Totoo ba itong nakikita ko? Bakit ang lalaki ng mga pet niya? Uy, may raccoon din siya! May raccoon siya! Ito na lang kaya yung i-trade natin guys, no? Or pili na lang tayo dito. Siguro mas maganda kung kakausapin natin yung owner ng ano na to, owner ng mga pet na to. So ito, titignan natin kung pasok ba sa value. Kung isa dyan ba, sa raccoon ba, or mga malalaking pet yung pwede dito natin sa golden dragonfly na to. Gusto boss. Ayun, gusto niya, oh, sa raccoon daw. Uy! Malaki! Yan na lang. Yan na lang. Pwede na yan. Ano ba to? Libre ba to? Uy, libre nga! Binigyan tayo ng malaking brown mouse ni Tropa. Hindi na siya nakipag-trade. Binigay niya na lang sa atin. So, syempre, tatanggapin na natin yan. Oh my goodness. Sobrang laki ng ating mouse pet dito mga kaibigan. Sen, shoutout sa'yo kung napapanood mo tong video na to. So, hanap muna tayo ngayon ng Queen Bee para makipag-trade. So at this moment mga kaibigan, hinihintay ko lang yung ka-trade ko. Nabasa ko siya dito sa may comment ko, eh, trade niya daw yung raccoon ko. Medyo malaki yan mga kaibigan. So inad ko na siya dito sa server ko para mag-trade kami dalawa. I don't know mga kaibigan kung win ba tayo dito or loss ba tayo.
Oh no!
Kasi hindi ko alam yung value ng mga pet ngayon dito sa Grow a Garden. Kaya hindi natin malalaman kung win or loss. Ayan, mga nagtatanong tayo sa mga tropa na, ayun na! Queen Bee mga kaibigan. Ang laki din na Queen Bee niya. Ayun oh. Oh my God. Yan ang gusto kong pet. Actually, binigay lang sa akin to ng isa kong matalik na kaibigan. Shoutout sa'yo, tol. Kailangan ko siya ipalit dahil hanggang ngayon wala pa rin tayong Queen Bee.
Oh no!
So, ang ganda naman ng base niya. Puro mango. Ito, ito yung plano kong uh, planong garden na gawin dapat. Pero hindi ko na siya nagawa kasi nag-update na.
Ayan, oh. So, kung makikita nyo dito, guys, oh, ang ganda ng garden nyo. Punong-puno ng bulaklak. Hindi pa ako nagtatanim ng mga bulaklak, mga kaibigan, kasi sunflower yung gusto kong makuha. As wala pa rin tayong sunflower ngayon. So, ito, may moon blossom din siya. Grabe naman si kuya mo. Si kuya mo, say. Well, anyway, tuloy na natin ang ating trade dito, mga kaibigan. Si Say pala yung makaka-trade natin. Pagdating sa Queen Bee at saka sa may raccoon. So, ibibigay na sa atin. Ito na. Kailangan ko nang tanggapin. Meron siyang four point seven one kilogram. You have accept the trade. Oh! Oh my God! Eto na, guys. Natanggap ko na ang Queen Bee sa ating inventory at meron siyang age na twenty-four. Wow! Taas ko na kaya to. Ay, leave daw. Sabi ng mga nagsasabi sa chat, leave na. Scamin natin yan. Wag. Hindi tayo scammer, mga kaibigan. Hindi tayo kagaya ni Argon, ni Lamin, ni Von, tsaka ni Irwin. Ibibigay natin yan dito, mga tolls. Kasi pag usapang trade, usapang trade kasi kawawa naman yung mai-scam natin. So, huwag tayong mangi-scam, guys. Kaya kaibigan, say, ingatan mo tong pet ko. Ayun, sabi niya, aalagaan ko yan, promise. <laughs> Alagaan mo to kasi lahat ng mga pet na nasa akin at pinamimigay ko, gusto ko ingatan ninyo. Mahal na mahal ko itong mga alaga ko eh, lalo na sa Pet Simulator. Ayun na. Nabigay na natin, guys. Ayan, di ko alam kung win or loss tayo dito sa trading na to. Parang feeling ko mas mahal yung Queen Bee natin. So, magpasalamat tayo muna sa kanya. Ayan, mahal ko yan. <laughs> Ebat Adan. Ebat Adan. <laughs> Oh, ayos ba? Ayan, so thank you so much, Say, dahil nakipag-trade ka sa akin ng straight trade. So, ito na ang ating Queen Bee. Oras na para ilagay siya sa ating malupitang garden. So, ilalagay ko siya dito. Um, tanggal muna tayo ng isang pet. Sakto ba tayo? I think yung mooncat na lang or ito na lang. Yan. Tanggalin natin yan. So, it's time to place my bee. Ito na. Oh, nawala! Ayun na siya! Lumabas siya sa ilalim ng lupa, mga buddy. Yun na. Officially, I have Queen Bee na sa ating garden, mga kaibigan. At ang ability ng Queen Bee, mga kaibigan, ay nag-pollinated uh, daw siya ng mga tanim, mga vegetables, mga fruit. Ayun siya, oh. Nasa baba lang siya. Hindi ko siya makita dito. Ayan, so every twenty-four and twenty-two minutes, a nearby fruit gets magically pollinated, applying pollinated mutation. Oh, di ba? So, a random pet, pet will refresh its cooldown. Okay, so pag nag-skill daw yung pet ko, tapos nakasabay niya, magko-cooldown daw lahat yun, mag-i-skill ulit siya. So, so dalawang beses siya mag-i-skill. So, meron pala ako dito mga packs pa dito, mga kaibigan. I don't know kung this is for sale or for trade. So, ngayon, kumpleto pa ako ng pet and waiting tayo sa panibagong update dito sa Grow a Garden, mga kaibigan. Wow! Ang ganda naman ng bee ko.
Mahirap to makuha mga kaibigan kasi yung egg natin, kaila, three minutes yung cooldown niya. Tapos, ang baba pa ng chance para lumabas yung eggs. Kaya, ayun. Ayun, may mga tropa tayo dito. Pasalamat tayo. Thank you. Sabi ni Mika, suportado ko sa'yo, boss. Pati pam ko. Haha. Ayan. So, may mga bagong seed na rito. Walang, walang bagong ano, walang new na pwedeng itanim. So, marami pala tayo ditong bloodlit na ano, na candy blossom galing to sa mahal kong kaibigan na si Ash. Ash, thank you sa'yo kung naririnig mo man ako. So, pumapasok tayo sa server para mamigay tayo ng mga candy blossom. Ito, meron din akong pet dito kasi ang ganda rin nitong pet na to. I think rare din tong turtle na to. So, lalagay siya dito sa aking garden at kumpleto na ang ating mga malupitan. Sabi niya dito, all sprinkles, loot twenty point three six.
<laughs> Yeah, boy.
So, ibig sabihin, auto tubig siya mga kaibigan. Kaya, I don't know kung basic yung ano nun. So, ito rin, meron ako din dito. Kasi oras na para magpalaki tayo ng mga tanim. Pero aayusin ko muna yung serve, ay, yung, yung garden ko mga kaibigan para solid, solid ang ating laruan mga kaibigan. At ayun, waiting na tayo sa panibagong update dito yan sa Grow a Garden mga kaibigan. At uh, see you in the next episode. At uh, paalam guys, like, comment, share, subscribe. Hanggang sa muli, BossToni here. Paalam guys! Peace yo! Boom!